Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng tortang giniling. Isa ang sibuyas bawang. Ilagay ang giniling na baboy. Lagyan ito ng paminta. Lagyan ng asin. Haluin. Ngayon pa lang ay talagang napakabango na ng giniling. Yan, lulutuin muna natin yan. And then, pag naluto na lahat yan, set aside natin yan. At palalamigin at saka lalagyan ng itlog. Ayan, halu-haluin muna natin to. Kinchay. At haluin. Napakabango ng kinchay. Ilagay ang patatas. Yan, ang paghiwa niyan ay maliliit. Ilagay din ang carrots. Haluin at hanggang sa maluto ito. Kapag luto na ito, katulad ng sinabi kanina, isa-set aside at palalamigin at lalagyan na sa mixing bowl. So ito, luto na. Ayan. Ngayon naman ay ilalagay muna ito sa mixing bowl at palalamigin. Taste buds, ayan. Napalamig na itong nilutong giniling. Ngayon naman ay maglalagay tayo dito ng itlog. Ayan, depende na sa inyo kung gaanong karaming itlog ang gusto nyong ilagay. Ayan, subukan natin ng apat. At i-mix. Ito naman ay timplado na din. Sa tingin ko, kailangan pa natin magdagdag kasi madami yung giniling. Yan, haluin na ito. At pagkahalo, ay pwede na natin itong simulang lutuin. Mainit na ang mantika. Ngayon naman ay maglalagay na tayo dito. Ayan. So, ganito karami. Dagdagan pa natin yan. Yan, kapag brown na ang ilalim yan, pwede natin yan baliktarin. Kulay brown na ang ilalim yan. Ayan, kung napapansin nyo yung gilid, brown na din. Kaya pwede na yan. Baliktarin na natin ito ng dahan-dahan. Napakaganda ng pagkakaluto. Na pagkakaluto. Ayan. Pwede natin itong iset aside. Napakaganda niyan.
Parehas ng dami. Balik na rin na ulit natin to. Napakaganda ng pagkakaluto. Mga ka-taste buds, luto na. Napakasimple at napakasarap na tortang giniling. Ayan, kung nagustuhan niyo yung luto namin, subukan niyo rin ito at sigurado magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag niyo sanang kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mga tipid lutuin tips na sigurado makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.